Hi guys, good morning po sa lahat. And for today's video, nandito po tayo ngayon sa probinsya. Umuwi po kasi wala po tayong pasok. Kumusta po kayong lahat mga idol? Ang ganda po ng ating panahon sa ngayon, oh. Hindi umulan. Ang ganda po ng view dito, oh. Andito nga po pala tayo ngayon mga idol sa Barangay San Antonio, Kalayaan, Laguna. Ito po, kagising lang po natin. At medyo hangover pa po. <laughs> At napalaban po kagabi at birthday po ng aking tatay, ng aking biyanan. Po, bagong gising, di pa po nakapaghilamos. At nakita ko po yung napakagandang view dito sa palibot at maganda po yung panahon, kaya ito po, nag-video po tayo. Siyempre, content na rin yan mga idol, ano? Ang hirap din gumawa ng content, kahit ano na lang may content natin, di ba? Para lang may pang-upload. Go lang ng go mga idol. Kahit konti lang yung ating viewers, magpasalamat pa rin po tayo at may nanonood pa rin, may sumusuporta. Siyempre, maraming maraming salamat din po sa inyong lahat na patuloy na sumusuporta sa akin. Lalong-lalo sa aking mga kaibigan ng mga kapwa vlogger. Maraming maraming salamat sa inyo. At sana hindi po tayo magsawa na suportahan ang bawat isa sa atin para sabay-sabay umangat ang ating mga channel. At maraming maraming salamat din po sa mga silent viewers dyan, mga supporters at sa mga subscribers sa inyong walang sawang panonood at pagsuporta sa aking mga video. Naway pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. Bigyan po tayo ng malakas na pangatawan. Sana po hindi rin po tayo makalimot lumapit at magdasal sa ating Panginoon na siyang ating tagapaglikha na nagbibigay sa atin ng buhay, para igabayan niya po tayo sa lahat ng oras at ilayo sa mga kapahamakan at mga malulubhang sakit.
Hmm, si Bangay, ngay biyo, tawagin mo.
Bangay! Bangay! Busog?
Hindi kita kakatayin, wag kang tumakbo ah. Talisayin. Ang lusog. Manok na pula.
Malaki be?
Ganda ng katawan, no? Mga galing mga to, no? Nagdisilabasa na eh. Yan ba yung ano dapat kakatayin kahapon eh? Hindi nagpakita eh.
What?
Yung dalawa na yan, oh. Nakaligtas, dapat kakatayin yung kahapon eh. Ngayon lang lumabas. Dapat habang nagwawalis ka, nagtitiktok ka. <laughs>
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make.